May punay nga. Nakabunggo sa net to kanina siguro lang. Yan oh. Kawawa naman. May mga bakas pa ng dugo. Yan oh, dugo oh. Siguro nakabunggo to sa net. Kasi mabilis to maglipad ako. Natanggal na ang ulo. Sus. Tara karancho. Ah, inikot ko muna yung yung mga net ko ng ano. Ang net ko ng manukan ko. Baka may mga ano, baka may mga butas. Yan kasi ang ginagawa ko. Kasi yan net hanggang ano ito, malawak to. Puro net yan oh, yan oh, nakikita nyo. Yan, iniikot ko talaga yan. Yung ano para kung ano ma-repair ka agad. Ayan oh. Kasi mataas tong net ko, yan oh. Ganyan yan oh. Yan. Paikot yan doon sa ano, yung area ko na to. Para ang manok ko dito lang. Hindi sila makalabas. Yan tulad niyan oh. Dito sila ano, pero malawak din itong maikutan nila. Makakakain na naman sila ng mga sari-sari dito. Kasi naka free range lang to. Minsan lang ako nagpapakain sa kanila. So yan. Na-inspection ko talaga to yung mga net ko. Yung iba nga to, patabas ko na to, yan oh. Tinubuan na ng mga bayabas, mga itong mga ganitong klaseng ano. Ito ang tawag sa amin nito is ano, yan oh. Tungaw-tungaw. Ito kinakain ng ano nito. Kinakain to ng ibon, yung mga ibon na punay. Yan oh. Sarap ito. Yan oh. Hmm? Sarap niyan basta hinog lang. Matamis din ang ano nito. Ang bunga. Ano, pagkain ng ibon to. Yan. Kaso lang nagiging kulay violet din ang dila mo nito pag no, sobra ng kain mo. Yan, ikutin ko pa yung net ko. Yan, tinubuan na kasi ng mga wild na bayabas oh. Kaso hinayaan ko lang muna. Ayun, uy, teka. Para may nakita akong, uy, may ibon na ano, yung punay. Ayun oh. Siguro nakabunggo to sa net. Teka, yun oh.
Ito karanso, oh. May punay nga. Nakabunggo sa net to kanina siguro lang. Yan oh. Kawawa naman. May mga bakas pa ng dugo. Yan oh, dugo oh. Siguro nakabunggo to sa net. Kasi mabilis to maglipad ako. Natanggal na ang ulo. Sus, kawawa. Ano? Kanina umaga lang to siguro. Siguro sa ito kasi yung punay. Yan karanso, oh. Tanggal ang ulo, kawawa naman. Ganda sana ng ibon to. Kulay yellow green oh. Oh. Kasi itong punay ano to, mabilis lumipad. So yan. Siguro sa paglipad niya nakabunggo doon sa ano, taas na yun, no, ng net. Yan. Sana kaya yung ulo nito? Nakabunggo to eh. Hanapin ko pa yung ulo. Yan oh, kawawa. Yan. Kasi itong mga ibon dito, pinapakaano ko to. Pinagbabawalan ko talaga to sila na hulihin. Kasi maano tayo eh. Mapagmahal tayo sa ano, nature. Kasama ito sa ano eh. Pinaprotektahan ko. Actually, nung nasa Sangguniang Bayan pa ako, ay gumawa ako ng ordinance na bawal manghuli ng mga ibon. Yun. So ito ngayon oh. Hindi ko na nakita yung ulo. Ayun. Doon nakabunggo pala oh. Yun, nakita ko na. Ayun karanso, may balaybo. Ayun oh. Diyan. Oh. Diyan oh, sa net na yun na mataas. Diyan si Rosia nakabunggo kanina. Nung paglipad niya. Sus, kawawa naman to. Yun. Hindi na natanggal ang ulo. Hindi ko na makita kung saan ang ano. Yan. Oh, kawawa. Gagawin ko na to eh, ano ko. Eh, babaon ko na lang ito. Yan, para hindi siya ano. Kawawa naman. Yan, karanso. Punay na ibon oh. Ganda oh. Kulay pink yung paa niya. Yan.